Maayong udto mga ka-farmer. For today's video, schedule namo diri sa pagkapon sa mga baktin. Diri sa amoa, ten to fourteen days mi nagakapon. Paghuman, inject vitamin B complex, pangiwas sa stress, ug antibiotics for prevention sa mga impeksyon. Ang pag-inject is with proper dose and handling. Ginatimbang namo diri ang mga baktin para mahatag namo ang sakto nga dosage sa mga inject aron sa pag-inject. Aron pod iwas overdose or ma-underdose. Ang importante nga ma-monitor pirmi aron kung naay masakit dali dayon maagapan. Ug sa mga naay mga pangutana, comment lang mo sa baba aron ma-entertain ta mo. Mao to mga ka-farmer, daghang salamat ug happy farming.
Fifty pa man niya kay delikado lang pa, baka ka pa.
Tanaw ni.